May mga tanong kayo?
Anyari ba talaga, Nay? Magpipresenta na sana ako mag-donate ng dugo kay Elias sa dami ng sugat niya eh.
Kaya nga, Nay, kawawa naman siya. Saang gera kaya yung sumabak?
Tutal, tapos na naman. Pananagutan naming aminin sa inyo ang lahat. Totoo, anak ng leader ng sindikato na si Edgardo Magallanes, si Elias. Kinalaban niya ang Golden Scorpion dahil sila ang pumatay sa pamilya ni Elias. At nagawa ito lahat ni Elias sa pamamagitan ng sikreto niyang pagkatao bilang si Black Rider.
At kaya naman sumugod ang mga Golden Scorpion sa Palangga, eh dahil napatay ni Elias ang kanyang kapatid sa ama na si Calvin Magallanes.
Alam mo lahat ng to, Kuya Kip?
Pati ikaw, Ate Bane? Alam mo?
Eh, kailan ko lang din nalaman. Kaya nga kami sumunod sa Isa Alakdan eh. Para sana mapigilan si Elias. Pero naipit na rin kami doon.
Kaya nga hindi ko masisisi sina Kapitana Babes at yung ibang mga tagapalangga na sinugod tayo. Kaya nga tayo nagtatago dito sa bahay ni Mayor Alfonso. At maiintindihan ko rin kung pati kayo magalit sa amin ni Elias.
Hindi po namin kayo sinisisi ni Kuya Elias.